Pangalawa, may bill ang Bayan Muna din.
Hmm.
Na-file ko na as early as 2011 na ako na-file, 2010. Hindi lang pumapasa kasi nakalagay doon, una, dapat ang mga miyembro ng mga party list, yung karamihan dapat yung kung magsasaka, karamihan ng miyembro mo magsasaka, di ba?
Mhm. Hmm. Mm, mhm.
Pangalawa, yung nominees mo ay dapat yung sahod niya o income niya should not be larger than the district congressman.
Mhm.
So kung magkano man yung income ng district congressman, hindi ka man pwedeng lumampas doon, eh party list ka nga lang eh.
Mhm. Mm.
Eh siyempre, maraming kasamahan ko sa party list.
Mm.
Ayaw noon kasi minsan mas mayaman pa sila sa district congressman.
Oo nga, eh, mm, hmm.
<laughs> Kaya ayaw nila. Hindi rin naman, sobrang naman stricto yan.
Hmm, mm.
Pangatlo, pag dati ka ng presidente, vice-presidente, senador, congressman, mayor, councilor, hindi ka na pwede sa party list.
Dapat, oo.
Ang reason ko doon, hinati ng konstitusyon na 20% ang party list, 80% yung mga district congressman.
Hmm. Mm.
Ang sabi ko, and during the oral arguments I raised this before the Supreme Court, eh, hinati ng konstitusyon yan, ibig sabihin yung 20% para lang yun sa party list.
Mhm. Opo. Mm. Oo, hindi ka na dapat kasama diyan.
Yung mga nananalo sa 80%, yung mga district congressman, wag na silang pasalihin doon.
Mm. Mm. Yes.
Kasi kung ganun lang naman, o di 100% na lang tayo, labo-labo tayo.
Mm.
Pero hindi yan ang gusto ng konstitusyon eh.
Mm.
Kaya siya nag-segregate ng 20% ng seats para safe ito sa mahihirap at hindi pwedeng sumali yung 80.
Mm. Correct. Represented, opo, mm.
Correct. So anyway, so ang bill na yan, di pumapasa-pasa.
Mhm.
Hopefully, papasa sana yan. Ano yung bill na yan, detalyado yan eh.
Oo, detalyado.
Pag cabinet member ka hanggang regional director ka, hindi ka pwedeng sumali.
Mhm, mhm.
From general ka hanggang full colonel, hindi, basta may salary grade na hindi ka na pwedeng sumali kasi ang taas na ng posisyon mo, eh, cabinet member ka na eh, hindi ka, sasali ka pa ba dyan?
Mm. Mm.
Yung ganon. So, hindi pumapasa-pasa eh.
Mm.
So, hopefully, I don't know, well, let's see, lalaban kami next time, pag napasok kami sa Kongreso, ilaban namin yan. Pero yung laban sa kalsada, Michael, Ina, hindi naman nahihinto yan eh.
Mhm.
Ibig sabihin, we're going to protest in the streets about this travesty against the party list system, lalo na ng mga political dynasties, no?
Hmm. Mhm.
So, that has to be stopped.
Yeah.
And of course, the anti-dynasty law has also to be passed din, syempre. At I think makatulong yan sa party list law kung mapasa din yung batas laban sa dynasty.